Aray! Aray, naku! Ang sakit naman ng ginawa mo. Aray! Kay lupit ng... <laughs> Ayan. Ang inyong nanay nag-iisa dito na nabubuang <laughs> nabubuang na kumakalumon. Nag-iisa lang ako dito sa loob ng kwarto. Kaya, ayan, sa lahat po ng ating mga viewers, yan, magandang gabi. Magandang gabi sa inyo ngayong araw ng Miyerkules. Kumusta na kayo? Yung malapit na yung kalag-kalag. Malapit na po yung kapistahan <laughs> ng mga, mga nakatanim natin sa sementeryo. Kaya, huwag niyo